Parang may sumusunod sa akin. Hindi ko alam. Kaya dyan. Ilaw ko. Ay, putang ina. Nahihilo ako sa lugar na to ba? Huh. Sino yan? Tao dyan? <laughs> So, isang magandang gabi guys sa atin lahat. So ngayon, binalikan ko tong area na kung mapanood nyo, yung nakaraang vlog ko, iparto ko lang to kasi minaalala ko, doon sa unahan, may baliti nga pala doon sa unahan. So ngayon, hindi namin napuntahan yon. So ngayon, mag-isa lang tayo ngayon dito. Pupuntahan natin. Grabe yung lakad ko guys. Talagang pawisan talaga. So samahan nyo ako guys. Puntahan natin yung area na may baliti. Andito tayo ngayon sa ilog. Yan yung ilog na ano, pinuntahan namin nung nakaraan. Binalikan ko lang tong area. Susunod natin yung daan doon. Papunta doon sa baliti, naalala ko. Papunta doon sa baliti. Pupuntahan natin ngayon guys. So sana samahan nyo ako ngayon. Punta natin. So andito na ngayon guys sa ilog. Yan, yan yung ilog na napunta natin nung nakaraan. Yan. So doon may daan doon eh. Yan yung pupuntahan natin. Yun yung susunod natin kasi naalala ko may baliti nga pala doon sa area na yon. Yun yung pupuntahan natin. Explore natin yung ano, yung baliti na yon. Ito. Guys, pasensya na kasi yung ilaw ko pointed. Wala pa kasi yung flashlight na ano eh. Medyo maganda-ganda. Kaya yung dala ko ngayon pointed yung ilaw ko. So pupunta natin yun guys.
<clears throat> Ito yung area na yun eh. So samahan niyo ako guys ha. Punta natin yung area na ano, area ng baliti. Ito guys oh. Ilog. Ilog yan. So pupunta natin yung ano, yung baliti. Ito. Dito tayo nakapunta eh, nung nakaraan eh. Yan. <clears throat> Ito. Ito may daan dito. <clears throat> So pasensya na guys ha, kasi yung ilaw ko pointed. Pasensya na. Hindi ko ma-view lahat kasi nag-order pa ako ng ilaw. So guys, pupuntahan natin yung ano, yung baliti. Kasi naalala ko, may baliti nga pala dun sa unahan na hindi namin napunta nung nakaraan. So pupunta natin ngayon. Solo lang tayo guys. Diba? Magtatakip silim pa lang. Pero pupunta natin. Ito guys yung ano, yung daan papunta dun sa baliti. Pupunta natin yun guys. Sunsunin natin tong ano, itong daan. Kasi sabi nung kapatid ko, sunsunin ko lang raw itong daan. Puro sagingan dito guys. Puro sagingan dito. So explore natin tong area. Medyo creepy talaga dito. Kasi puro sagingan yung ano, makikita mo. Guys, pasensya na kasi yung ilaw ko pointed. Hindi ko mabubyo lahat. Pasensya na. So ngayon, nandito tayo sa gitna ng ano, sagingan. So guys, sana samahan niyo ako ha. Explore natin tong ano, itong area.
Explore natin tong ano, itong area na pupuntahan natin ay Balite. Grabe yung pawis ko guys, oh. Kasi inakyat natin yung bundok. Makapunta lang dito. So solo lang tayo ngayon. Wala tayong kasama. Ayan. Samahan niyo ako guys ah. Explore natin tong area. Kasi naalala ko talaga may baliti dito eh. So yun yung pupunta natin. Yung baliti na yun. Saan na ba yun? Wala nang daan dito guys oh. Daan lang ng kalabaw. May puno ng kawayan. So yung baliti ang hanapin natin ngayon. Puno kasi ng kawayan to guys. Ito na ba yun? Hindi ko na alam yung ano, yung baliti. Kasi may puno ditong malaki dati. Yun na yung baliti. Ito lang yung may puno ditong malaki oh. Sunsun natin yung daan. Sunsun natin guys yung daan. Creepy dito. Grabe yung lugar oh. Hanapin natin yung ano, yung baliti. So andito tayo ngayon guys ano, sa gitna ng sagingan. Explore natin to kasi dito may baliti dito eh. Hindi ko na makita guys yung baliti. <clears throat> So guys, pasensya na kasi yung ilaw ko pointed. Hindi ko na na bubyo lahat. So hingi na pasensya sa inyo ha. Ito, bato. Bato. So yung balite guys, hindi ko makita. Hindi ko makita kung saan. And dito tayo ngayon sa ano, sa kasagingan ba. Medyo malayo na yung nalakad ko guys. Pero hindi ko pa nakikita yung ano, yung balete. Puro sagingan dito guys. Sana samahan niyo ako guys. Explore natin tong ano, explore natin tong area. Guys, may daan dito, pero daan lang ng ano, daan ng kalabaw. Hindi ko alam kung saan ang punta nito eh. Kasi dati malapit lang yun ano eh, yung balite dun sa sa ilog. So susunod natin guys yung ano, itong daan. Saan ang punta nito? Pababa tayo guys. Uy. Ah. Pababa tayo. Sunsunin natin yung daan. Hanapin natin yung ilog. Ay shit. Malambot. Ay shit. Putik. Saan tayo dadaan? Shit. Hala. Putik. Ito guys. Oh, bata dito. Susunod natin guys itong ano, itong ila, uh, ano ilog, ah, ano, itong daan. Sis.
May ano? Shit. Oh shit. Ako. Sapatos natin oh. Putiki na. Putiki na guys. Hindi ko alam guys tong area na to. Pero wala nang daan dito ngayon oh. Guys. Wala nang daan dito ngayon. Grabe nilakad ko ba? May puno doon pero hindi pa yung balite. Hindi ko alam kung balite na yun. Samahan niyo ako guys ha. Pasensya na kasi yung ilaw ko pointed. Ito may daan ng tao dito pero hindi ko alam kung saan ang punta nito. Bahala na. Samahan niyo ako guys ha. Shit. Daan, grabe. Hindi ko alam kung daan pa to. Pero ang sukal na. Oh. Sige. Samahan niyo ako guys ha. Shit. Daan guys, grabe. Ano yun? Tirahan po. Ang laki ng bato. Shit, may wakwak. May wakwak guys. Grabe nilakad ko. Sinunsun ko yung daan papunta sa Balite pero tansya ko nakalampas ako sa Balite kasi madilim na eh. Yung ilaw ko kasi pointed.
Hindi ko alam guys, yung daan na ito kung pasaan. Kinikilabutan ako dito ngayon. May isang malaking bato. So, sunsunin natin itong daan na to. Kung saan ang punta. So guys, samahan niyo ako guys ha. Solo na tayo dito ngayon guys. Hinahanap ko yung balite. Pero hindi ko makita. Ito guys, mapapan- mapapansin nyo. Puro kakahuyan. Dito tayo ngayon sa gitna ng kakahuyan. Grabe yung pawis ko. Nahihilo ako. Guys. Ano yun? Hindi ko alam kung ano yun. Nahihilo ako. Hindi ko alam yun guys. Hindi ko alam yun. May parang dumaan na ano. Huh. May dumaan na ano. Hindi ko alam kung ano yun. May dumaan sa likod ko. Guys. Hindi ko alam guys yung daan na to kung pasaan. Huh. Huh.
Nahilo ko. May karalan po. So, guys, susunod natin daan. Iba na yung kung ko dito. Para akong hinatak pataas. So guys, itong kuha na to, tubigan na. Palayan. Yung area na yun, parang hinatak ko pataas ba? Shit. Whew. Whew. Sunsun na natin to guys. Itong daan na to kung pasaan. Baka na maliktal mata lang ako. Hindi ko na alam yung daan nito. Bahala na. Sunsunin natin to guys. Ito guys oh. Kung mapapansin nyo, kagubatan tong ano. Ayun oh, mga niyog. Kagubatan tong sinunsun ko guys. Hindi ko alam kung saan ang punta nito. Basta. Guys, sana samahan nyo ako guys. Kasi yung balite lang yung hinahanap ko eh. Yung balite kasi na yun guys, matagal na yun pero hindi ko natagpuan ngayon. Hindi ko nakita. Shit. Sino yan? Sino yan? Kita ba dyan? Kita dyan? Kita dyan? Kita dyan? Hilo ko. Hilo ko. Ang gawin. Parang, parang may dumaan sa likod ko. Hindi ko alam. Ah.
Huh. Sino yan? Tao dyan? <laughs>